Nandito ngayon tayo ngayon sa Urbiztondo, sa beach house po namin. Low tide kasi ngayon. So ito, mangroves yan. Mangunguha pala tayo ngayon ng mga shell like saang, ganon. Kung may crab, mas mabuti. Low tide ngayon. Yan. Grabe, ang ganda ng ano ngayon, oh. Araw. Medyo mainit nga lang. So mga taga Surigao, aras na. Tayo na po. <laughs> Mangunguha na tayo. Sana may ano, yung tabugok. Ganda yung tabugok. Yung parang ano siya, dito sa, ano, sa Surigao, no? Ibang klase. Parang kapamilya siya ng ano, kapamilya ng octopus. Ganun. So, tara na. Punta na tayo dun. Doon, punta tayo dun. Grabe yung haggard ko, oh. <laughs> May sipon pala ako ngayon. So, baka makakuha tayo dito. So, tara na! Ano kaya meron dito? Ay, wala. Kala ko may ano, may tabugok. Sarap ng tabugok. Ay, sorry. May sipon ako ngayon. Wow. Okay. Andun yung mga chikiting ko dun, oh. Yung isa, yung babae lang yung anak ko dun. Isa lang yung anak ko dun. So, <clears throat> ako po. <clears throat> Mangunguha tayo ngayon. Sana makakuha tayo kahit kunti man lang. Maganda kasi walang ulan ngayon. So maganda makakuha ng kinhason. <clears throat> Grabe yung sipon ko. Grabe yung outfit ko. <laughs> Aray. <coughs> Grabe, hindi pa rin ako nakakita. Kanta na lang tayo. Kakanta tayo, wala naghahanap tayo. Okay. Sakit ang ilong ko. Wise men say only fools rush Shit, but I can't help falling in love with you. Oh, sana all in love. Wait lang. Ang hirap maghanap ng kinhason. Oops! Ay, ano ba to? Ay, hindi. Bato lang pala. <laughs> Akala ko na. Ay, sana naman guys, makakita tayo. Pagkat ikaw. <coughs> Nako, sorry. <clears throat> Hindi pa rin tayo nakakita. Kahit isa man lang, wala akong nakita. Grabe. <clears throat> Grabe, hanggang ngayon wala tayong nakita. Ang init na oh. Ah, grabe. Ah, sakit. Ay, ay, amang gadyo tayo nakitaan guys. Wala tayong nakita kahit isa. Sana makakita. <clears throat> Chu, chu, turu, tu. Okay. Sakita, uy. Saan siya? Sana makakita tayo ng tabugok. Tabugok. Hindi man lang tayo nakakita ng tabugok dito. Ah, sipon. Ay, sipon pa more. <clears throat> Siyempre, yung sipon kanay forever. Wala, may laman kaya to? Sana. Ay, wala. Wala siyang laman. Wala guys. Sao naman eh. <laughs> Patay, patay nakuha. <laughs> Ah.
Punta tayo doon. Baka meron doon. May nakita tayong parang ahas guys, oh. Ayan. Green, yung green. Yee! Dito tayo. Ya, basta tayo nabagtan ba? Yung isa man lang. <laughs> Ala, tihik ang dagat da. Charot. Ang dagat pag tihik. Ya, basta kan ron, kinhason. Payos lamang, oh. Di ka radyo nimo siya makita kay payos. Ang hangin, oh, ang dagat ba murag nagkukuan. Payos, lisod maghanap og payos kay di nimo halos maklaro ang mga kinhason. Kay payos. Kung kaina na ko diri pa ko kita. <laughs> Grabe kay init. Libat na nagkumana pa na yung kinhason. <clears throat> Try nating buksan. Aray, bugata oy. Ah. Ay, wala. <laughs> Wala may kinhason. <coughs> Soda maghanap. Okay guys, first catch. <laughs> First catch natin to ngayon. Hanap pa tayo ng iba.
Ma, maligo ko!
Ito pala yung baby ko.
Ma, maligo ko!
Oh, sige. Ligo. Gusto niya daw maligo.
Maligo!
<laughs> Nakahanap din ako.
Ma, bayat na!
Ah?
Bayat.
Saan na?
Bayat.
Ala, ala. Abi.
Bayat na. Bayat to.
Uy, bata, baby pa yan. Baby pa.
Bibi yan?
Baby pa.
May mami na eh.
Baby pa na. Di pa na pwede baby pa.
May mami.
Ay, nagmatitoy na bayat, ikuha. <laughs> Bata. Enjoy lang. Enjoy sila sa paghahanap. Oh, ayan. At least may isa na tayo, guys. Hahanap pa tayo ng iba. Okay. Another. Kita na po ta otro. Tang na to sa to sudlanan. Dako sa sudlanan, tapos duha pa'y loon. Hanap-hanap. Lisuda maghanap, pero okay ra.
Basta kay na ah. <laughs> Man siya. Ay, waya. Grabe. Suga na pud siya oh. Kita na ta diri madugay. Suga lang mintin para ning ng tao ning dagat. Dili labad lang tawon. Basta suga mintin. Pasensya na sa sipon. <laughs> Sige, tat singgok, singgok. <laughs> Ay, nako. Sige, kita taning tabugok. Ay, grabe guys, kainit. Ah, ako view. Ay, nako. Uy, guys, swerte. Sana. Yay! <laughs> Saang. Amo ni siya ang bai na saang. Di siya halos maklay ano kay kung ano siya ng mga sagbot-sagbot. Basta mauna na siya guys. Sagbot-sagbot daw. Lami ni siya sa bahon. Natay saang. Hanap pa ta. Ito karadyo magawid guys kay kasi tajom na tong mahawiran. Dagan kay tajom diri gagmay lang. <clears throat> Grabe ako ilong. Pasensya na kayo guys ako sipon. Kay murag yaging buyan pa ni ba? <laughs> Joke ra. Ala. Ah, kay ingon ko another saang di ba da? Hanap taglain guys, basig kita tag saang otro guys. Anak man to siya. Ingon sa akong mama guys, basta ang saang kuno kuan. Ug asa siya mag atubang kuno pagingon. Naa kuno na, magsunod-sunod kuno na sila mga isig kasaang. Pero murag di ba ko motuo. <laughs> Hindi ko motuo guys kay murag isa ra ba ka buko nakitaan. Ya gani ko karadyo mo ladyo kay basig makakita pa ko ba. Tung guys, kita na po to otro guys. Ah, another saang. Aray. Ay, basig di pa. Ginoo ko. Basta tiyaga lamang guys, kita gyud.
Ah, kita na punta otro. Another kinason. Hindi ko na itawag sa inyo ini guys. Basta kay para sa <laughs> kaon ini sa amo kay kinason ini. Ano ni siya? Oh, sagbot. Coral, oh, kuan kaning jati na corals. So, ano kita saang? <laughs> Sige, kita pa ta diri saang guys. Ah, taga Surigaonon. Okay kayo diri sa Mindanao. Ay, yaman. <coughs> Basta na gid ka sa dagat, makasud-an gid ka. Ayos. Ay, ito diri sa pikas. Ato na sa klaro. Ayos. Uy! Ano tagtirahon? Ano siya pataob ba? Murag pataob ng bagan ini guys. Seth! Elisa! Diri ra kamo! Lina! Ay! Puros may nana dura kita. <laughs> May ano? Kaya man tong takdagon. Oh, grabe ni init na sad guys. Samot ato sipon na ni guys. <laughs> Yan, do sipon na ni halos mutagak na. Suga na pud siya. Tapos mulandong, musuga, mulandong.
Grabe init. Cellphone na to. Atong cellphone. Halos matagakay. Sa kainit sa panahon. Ha? Saon? Tabangi ko hanap.
Padagat ko.
Aman.
Taktak dagon tak.
Oh, very good, be. Palantaw, be. Kaya mo lang to atong viewers. Lalayaw sa.
Taktak dagon.
Sud man nimo. Ay. Ano siya, guys? Taktak dagon ko no. Ano siya? Ah, ayaw pa ka naman.
Bayat.
Ayaw. Ayaw na ibang ang bayat. Kinason ra to kwaon nandiyan ang bayat.
Sapatos, sapatos mamaya ni sapatos.
Bisa na ayaw panguha.
Sapatos ano?
Ang kuha na to sa ang tabugok.
Ato dito, oh, may saan dito.
Ba't pataob naman? Diri ra ta sa ano, sa mabaw. Kay pataob na. Tabangi ko hanap para mudaghan. <laughs> Patabang na lang tani para mudaghan na tong kuha. Kay murag nagpataob naman. Kay na ra man gud siya naghunas, guys. Tapos ako kay nagkungkuan pa man ako. Naglaba man ako. Saan ta maning naman tay pamilyado man ta ani. Di ang ngayon maglaba. Grabe sakit sa ulong. May isda pero kag matitoy. Pero pagduyom, guys, nindot kaya siya pagduyom. Kaso lang kaya nga tong gamit kay cellphone raman. Lisod man siya kayo, basig mahulog ba nun pagkaduyom. Yan na tay cellphone ani, di na taka post anig mga videos. Hinahinay lang taghanap, guys, basi makakita ta. Lami man gud ni siya gatan. Maintain kayo may manguha diri, guys. Murag halos murag tanan na harvest na siguro namo tanan nang wa na. <laughs> Murag iskaadlaw lang ba? Iskaadlaw lang ang kuan. Tapos kuha na sad kami otro. Uwi na pala tayo. At saka kasi nga hindi pa naman siya. So ano eh, bahay. Uy, baby hair. <laughs> Dead man na lang yung baby hair. Dito na tayo bahay. Tapos, hindi na ako pag live na doon sa dagat kasi nga naglobat yung cellphone ko. No. Yeah, itom na gyud. Samot ka itom si Inday.
So, ito, nandito yung mga kinuha natin. Ito, saang. Ay, ano ba yun? Ito. Babaeng saang to. Masarap to. <clears throat> Saya pa katilaw ani, lami ni siya. Sugbahon. Pati sa gani sabawon. Pero kami sabawon man namo ini siya. Lami ni siya. Kilawon. Sabot tagkilawon. Ay. Tapos, ini. Ay, di ba kita dyan naong? Dali ra. Dali lang. Ton. Oh. Sa panigay, kalimot ako. Tayokog. Oh. Hindi ko tayokog. Baliko. Paingon sa kong papa, baliko ko na yun siya. Tagani sa una, sa gamay pa ko, mga edad ko, mga 5 anyos yata yun, 6 or 7. First time na ako makari sa una diri. Ya pa may bayay diri sa una. Ya pa mining diri na time. Karon na ni mining, suglag mining. Dugay na kayo, mga, I think, 10 years naman siguro ni mining bagan siguro diri. Pakita na ko sa inyo guys, ang atong nakuha kaina.
Wow.
So, ito pala guys, <laughs> nakamute pala to. Nagvi-video ako pero nakamute. So, ito pala yung saang. Ito yung nakuha nating saang. Parang 5 yata to eh. Parang 5. Tingnan natin ng maigi. Parang 5 to. Nakalimutan ko kasi, akala ko kasi pero nakamute pala siya. Kaya ayun. <laughs> Wala siyang sound, kaya gumawa tayo ng paraan. So, 5, talagang 5 na talaga yung saang na nakuha natin, guys. Pero marami yung ano natin. Daghan kayo tag kuan ning baliko. Pero ambot lang og unsay tawag ini sa ubang probinsya para sa amo. Ini na mga kinhason mao ang saang. Tapos
Estos.
kuan kaning baliko sanan taktak dagon adtong duha ka buok. Atong duha ton mao na sila kanang wala duha ka buok diha. Tatak dagon, taktak dagon diyon. Tapos daghan kayo ato baliko. Hindi lang sa ibang lugar kuno tawag ini. Pero sa amo diri baliko man gud ni siya.
Ya gyud ko mag-expect na sige lang kong istorya ani na time, sige ako istorya din. Pagkakuha nako naka-mute ba dya?
Wa kuya.
Ay balamang. Sa unta man naka-mute man, pero okay lang. Basta kay daghan ta kuha karon, daghan ta karon nakuha na adlaw.
Ma mag inom.
So okay ra. Mga 20 ini ka buok nga baliko ato nakuha. Tapos lima ka saang, tapos tong duha ka taktak dagon. Para sa mo taktak dagon jaon, hindi man sa inyo ug unoy tawag dyan sa inyo lugar. Tapos katong baga ra ba siya kayo kuan, nindot siya pang ano bitaw, pang display biya dagko. Tapos katong duha, inday ni unsay pangalan ani, basta kay kinhason gyapon ni siya makaon, lami pod na siya. Basta kay mao na, lami na siya kaunon. Kaya ako kabayon si pangalan ani guys, pero hindi lamang sa inyo, nakalimot man gud ako. Ano pangalan ini na kinhasona. Basta ako ni akong diyagang kulit na kulit na bata. Sobra ka kulit. <laughs> Pero saan taman. Tapos kaning saang nato, lima lang jud ni sila kabuok, babae puro. Di man ni siya lutuon karon kay sa karon na day, di siya pwede lutuon. Kay dungagan pa siya ugma. Maingon sa akong amahan, dungagan kuno namo. Tana, madungagan pa, madaghan para lami kayo, kaunon og daghan kayo. Mag-ipon-ipon ba, mga pamilya magkaon. Happy bonding, charot. Sana. Pero ibalik na to ni kay di pa man ni siya pwede. For tomorrow pa man ini, ngon si Father. So, taguan sa nato, isabit nato ini kay para pud puhon.
So, ano to guys? Ako diha nag tabi-tabi lang ko ba pero <laughs> ay nako, naka-mute pa rin. <laughs> Sao na lang. So, kara guys, kara na <laughs> time na nagyaw-yaw ako diya. Charot yaw-yaw. Pa-end na ako doon. Then, pakita lang nako sa inyo ang view nga unta makaangay mo. Then, unta na ganahan mo sa akong video. Ug sa susunod pang mga video na ako i-upload, unta na subaybayan ninyo. Ug i-follow na lang pod. <laughs> Mao na siya guys, mangroves. Grabe. Ito akong pasaway na dalagita oh. Oko, hunas pa siya pero pataob na, pa high tide na. Haggard yung inday ah. <laughs> Naku, so yun lang guys. Yun lang yung video natin ngayong araw. Sana nagustuhan nyo. Update na lang kayo sa susunod na video. Salamat! Bye! <laughs>